Mga idol, totoo nga ba na si Tom and Jerry ay hindi po pala talaga magkaaway? Ano nga po pala ang nangyari sa dalawa sa last episode? Tara-tara po at alamin po natin. Babala lang mga idol, pwede po makasira ng inyong childhood memories kapag napanood niyo po ang videong ito. Kung ayaw niyo naman po masira ang inyong childhood memories, skip niyo lang po ang videong ito, okay? Si Tom and Jerry ay nilikha noong taong nineteen forty at ang lumikha kina Tom and Jerry ay sina Joseph Barbera at si William Hanna. Alam niyo ba mga idol na meron po palang mas naunang pamagat ang palabas na Tom and Jerry? At ito'y tinatawag na Puss Gets the Boot. At alam niyo rin ba mga idol, sa short film na ito, hindi po pala Tom at Jerry ang pangalan ng pusa at daga sa palabas? Ang una pong pangalan ni Tom sa palabas na ito ay Jasper. Samantalang si Jerry naman po, ang pangalan niya dito ay Jinx. Alam naman po natin mga idol, sa nakasanayan po natin palabas about kay Tom and Jerry, si Tom po lagi na lang pong hinahabol si Jerry at gusto-gusto niya pong mahuli palagi si Jerry. Tama po ba? Aminin na po natin mga idol na akala po natin ng mga bata pa tayo, si Tom po ay laging galit kay Jerry. Tila ba lagi po silang magkaaway, laging magkalaban. Pero alam nyo ba, nagkakamali kayo mga idol. Sa totoong istorya ng Tom and Jerry, sila po palang dalawa ay mag-best friends. Eh Kuya Jibe, paano nyo po masasabing sila po ay mag-best friends kung lagi naman po silang magkaaway sa palabas? Alam nyo ba mga idol na si Tom ayaw na ayaw niya pong masasaktan si Jerry. Kung mapapansin niyo po sa palabas, kunwari lang po yon dahil si Tom daw po ay nagpapanggap lang na hahabulin niya si Jerry at huhulihin para po hindi po siya mapalayas ng owner sa bahay. At ayaw niya pong matuluyan siyang palitan ng another na pusa na gustong pumatay kay Jerry. So in short, ayaw niya po na merong ibang pusa ang makakapatay kay Jerry. Yun. At kung once na makita po ng owner na si Tom at Jerry ay magkasundo, papalitan daw po at palalayasin si Tom sa bahay nito. Ay mga idol, trivia lang po. Ang owner daw po na tinutuluyan ni Tom sa palabas na Tom and Jerry ay si Mami Oni. <laughs> Joke lang po. De, joke lang daw po yun. Ang owner daw po sa palabas na yan ay si Mami Two Shoes. Yan. Yan po ang larawan ni Mami Two Shoes kapag daw po uh, ginawa daw po ang totoong buhay yung kanyang itsura. Yan daw po ang itsura niya.
Diyan po na-inspired daw po si Mommy Two Shoes. Pero sa palabas naman po, hindi po siya ipinapakita yung itsura ni Mommy Two Shoes. Kundi nakatalikod lang kaya putol lang yung kanyang katawan. Ah, Kuya Jibe. So, totoo po palang mag-best friend po talaga si Tom and Jerry. Yes po, tama-tama po kayo. Eh kaya nga po ipinamagat sa kanila ay Tom and Jerry. So ibig sabihin, mag-best friend sila o magkasundo. Kung ang title ho ng palabas na yan ay Tom versus Jerry, ay dun kayo magtaka. Yun talaga magkalaban. Kung yung nakalagay Tom versus Jerry, yun, doon kayo magtaka. <laughs> Di ka naman, tama naman si Kuya Jibe. Eh narinig ko rin ho yun sa iba. <laughs> Pero mga idol, alam nyo ba na sa last episode, hindi po maganda ang nangyari. At dito na po papasok ang saddest last episode ni Tom and Jerry. Sa last episode na ito, meron pong nililigawan si Tom na isang napakagandang pusa. Pero, meron po siya ditong isang karibal na another na pusa at ang pangalan nito ay si Butch. Si Butch po ay isang pusang napakayaman. Sa tuwing nililigawan ni Tom yung babaeng pusa, ibinibigay niya po ang kanyang nakakayanan. Kaya lang, after niya po maibigay ito, meron po ditong papasok na epal at yun na nga po ang mayamang pusang si Butch. So ibig sabihin po, meron pong karibal dito si Tom. Pero hindi pa rin po nagpapatalo si Tom, ibinibigay niya rin po ang kanyang nakakayanan doon sa babaeng pusa. Kahit na after niya po maibigay ito doon sa babae, mas nahihigitan pa po ito ng mayamang si Butch. Hanggang sa pumerma na rin po siya ng installment ng car. Kumuha po siya ng isang car na babayaran daw po niya in three hundred twelve months. Kaya lang, wala rin po nangyari. Mas pinili pa rin po ng babaeng pusa si Butch kasi meron po itong napakaganda, mas maganda sa po sa nakuhang car ni Tom. So ibig sabihin po, yung babaeng pusa dito ay parang gold digger. Ganun po ang, ang atake. Eh, samantalang po si Tom, ibinuhos na po niya lahat ng oras, time, pagod. At nalulungkot po si Jerry kasi nakikita niya po yung hinagpis ni Tom, yung pagkalungkot ni Tom, at nade-depress na nga po si Tom dyan sa part na yan. At kung mapapansin niyo mga idol, nandyan po si Jerry para po damayan ang kanyang best friend na si Tom dahil ramdam niya po yung pighati ni Tom as kaibigan po ni Jerry. Ah, grabe, ang dami na pong nainom na milk ni Tom at talaga pong groggy na po talaga dyan si Tom. Hindi na po niya alam ang kanyang pupuntahan. Hanggang dumating na po yung oras na lumabas na po siya ng bahay, lutang na lutang. Yung tipong ang isip niya parang hindi na yung normal Tom. At hanggang sa pumunta po sila sa isang riles ng train.
At sinamahan pa rin po dito ni Jerry ang kanyang best friend na si Tom. At hanggang sa huli, yun! Parehas po silang nalungkot at natulala na lang sa gitna ng train. At dito na po, biglang may dumaan na paparating na tren. At sa last episode, dito na po sila nabangga ng train. At after na po ng episode na yun, wala na po talagang sumunod. Kaya yun, nakakalungkot lang po nangyari kay Tom and Jerry dahil sabay po silang nawala mga oras na yun. Pero aminin po natin mga idol, sobrang laki po ng part as a childhood memories natin ang palabas na Tom and Jerry. Kudos po sa mga gumawa kay Tom and Jerry. Kung kayo po mga idol ang tatanungin ko, meron din po ba kayo mga best friends katulad ni Tom and Jerry? Ano po ang pangalan ng best friend mo? At nung kayo po ay mga bata pa, naging favorite nyo rin po ba si Tom at Jerry? Comment nyo nga po sa comment section at i-share nyo na po ang video ito sa mga friends nyo para malaman din po nila ang mga istorya behind the Tom and Jerry Show. Cute!